Ayan guys, ito na yung mais natin. Ayan. Dalawa yan guys. Dalawang piraso yan. So, maglagay lang ko ng konting asin. Ayan. Hindi pa ako nakapaglinis guys. <laughs> Kulang lang naman yung trabaho ko ngayon guys. Hindi naman masyadong madumi yung bahay namin. Ayan. Naglagay ko, naglagay lang ako ng konting asin guys. Madali lang yan maluto. Ayan. Yan yung ano natin. Tapos, ito yung mga dala namin kagabi. So, ito. Tatanggalin na natin. Nagdala din kami ng mga ano nila. Kasi yung dinala namin kagabi guys is puro plastic siya guys. So, pagkatapos nila kumain guys, diretso sa basura. Yung hinuhugasan ko lang doon guys kagabi, hindi naman ako nahirapan kahit mag-isa lang ako doon nakasambahay guys. Dahil lahat yung mga ginamit nila ay plastic lang naman yung kinain nila ng cake, ganon. Yung mga kutsara nila is plastic lang lahat. Yung hinugasan ko lang doon is mga baso <laughs> namin. Ito yung dala namin para sa kape nila. Ganito guys yung baso nila dito pang kape. Sobrang liit yung mga baso nila dito ng pangkape. Tapos ito para sa mga soft drinks, nagdala din ako ng plastic. Kaya wala ako masyadong ano doon. Hindi ako medyo busy doon kagabi. Upo-upo lang yung trabaho ko. Hinintay ko sila kung <laughs> anong oras sila matapos. Ayan. Hindi naman ako boring doon dahil dinala ko yung internet namin dito sa bahay. Ayun. Ito yung mga baso nila guys. Maraming baso yung dinala namin kagabi. Dalawang plastic. Nilagay ko sa plastic guys dahil para hindi siya mabasag. Ayan. Ayan. May kutsilyo din kami. Tapos ito hindi naman nila ito ginamit. Nagdala yung amo ko. Mga ganito. Ayan. Hindi yan ginamit guys. Yun lang. Yun lang yung dinala namin. Tapos yung basbusa. Nagluto din kami kahapon. Ito guys. Ito. Konti lang yung kinain nila. Tapos itong rice. Dala to ng kapatid ni Mudra. Hindi sila kumain doon guys ng rice kagabi dahil sobrang dami nga nila mga pagkain, mga patayr. Ganun. Tapos ito yung ano. Ito yung cupcake ko na binigay nila guys. So yun lang guys. Hindi kami masyado. Dahil tatlo lang sila magkapatid doon. Tapos yung mga anak nila. Yun lang. Yung mga ibang kapatid nila hindi naman pumunta. Akala ko nga marami silang kagabi, marami sila kagabi doon eh, kasi sobrang dami nila doon kagabi. Nagdala sila ng mga mais. Yan. Doon. Doon sila sa labas na tea. Yung alaga kong panganay is na ano pa yung ano niya. Natapon yung tea sa paa niya guys. Sobrang ano niya yan guys ngayon. Sobrang pula ngayon yung ano niya. Yung paa niya guys. Dahil umupo ba naman siya sa tabi ng tiya niya. <laughs> Sa tabi ng auntie niya. Tapos, hindi niya nakita yung baso ng tea. Ayan.
Sobrang iyak niya kagabi guys doon sa ano, istiraha. Pa, ano siya, akala ko kung ano nangyari sa kanya. Galing siya sa labas eh. Takbo siya pa, papunta sa loob. Hinahanap ko siya sa loob ng kwarto. Kasi yung istiraha dito guys, yung mga swimming pool dito guys, kompleto yan guys. May kusina, may sala. Tapos yung sala nila kompleto yung mga bangko guys, mga sala set. Tapos may mga C R yan, mga dalawa, mga dalawa yan yung C R sa loob guys. Tapos may kama yan, kompleto yung mga swimming pool nila dito guys. Parang bahay talaga guys. Ayan. Tumakbo siya sa loob ng C R. Tapos si ano, sino pa sun, sinunod ng amo niya. Sabi niya, tingnan mo nga si Sarah. Sabi sa kaya sabi ko, ano nangyari? Sabi niya, nas ano yung ano niya, natapon yung yung tea ng kapatid ko sa paa niya. Sobrang iyak niya talaga. Buti na lang may dala silang mga Vaseline doon. Binasa pa talaga ng amo ko. Sabi ko, wag niyang basain. Yun, pagkatapos niyang basain yung paa ng anak niya, sobrang namula talaga. Nakakaawa. Nakakaawa kahit pasaway naman. Siyempre, masakit yun guys. Biro mo yun eh. Sobrang init yun eh. Kasi sa labas sila nag-inom kagabi. Nag, ano, naglatak sila doon ng carpet sa labas. Nag-apoy din sila doon. Kasi sobrang lamig. Winter pa kasi dito sa Saudi.